Lang. Bilisan mo. Lahat yung nilagay dyan.
Ano yun sa ibang bansa?
Taga ibang bansa.
Hmm.
Alisin mo lahat yan ah. Lahat sa buong katawan niya. Tanggalin mo lahat. Alisin mo na lahat ah. Bilisan mo. Bilis, bilis. Mainit yan. Tanggalin mo na lahat yan. Alisin mo na lahat ah. Bilisan mo. Ang dami mong nilagay dyan ah. Tanggalin mo lahat. Sige. Sige, ruwar mo amin. Tanggalin mo amin neta inkwamita. Sige, tanggalin mo la. May taga ibang bansa ba dyan? Yung gumawa? Ha? Meron ba? May gumawa ba dyan? Wala. Pilipinas lang yung gumawa. Sige, tanggalin mo. Huwag mo na siyang babalikan niya na. Lahat ng iyong ilagay dyan, tatanggalin mo na. Bilis, bilis. Meron pa sa mata. Tanggalin mo lahat.